Totoo yan, ano? Isa yan sa ating dapat na tingnan at pag-aralang mabuti. But first of all, we are very happy, no, na ang ating butihing senador ay gumawa ng batas kagaya niyan, at that's very good news for the seniors. However, siguro kailangan pag-aralang mabuti yan kasi may mga dynamics din naman, no? Una sa lahat, kailangan nating maintindihan, may kakayahan ba yung mga anak na suportahan yung kanilang mga nakatatanda? Pangalawa, kailangan din nating malaman yung tinatawag nating sandwich generation.
Ano yun?
Yung ating pong mga kabataan ngayon, eh, nag-aalaga ng sariling mga pamilya and kailangan alagaan din yung kanilang mga nakatatanda.
Hmm. Yung may parents tsaka
Pangatlo ay ang ating tinatawag na economic stability ng mga kabataan. So pang-apat, kung titingnan din naman natin ay ano na lang kaya ang pwedeng gawin ng ating pamahalaan o gobyerno upang maiangat at matulungan na lang yung mga pamilya na yan upang siguraduhin na sila mismo mag-alaga sa kanilang mga nakatatanda.
Oo, so sige, so Doc, so paano po, sabi nyo nga po, well actually hindi pa po natin na <laughs> napuntahan yung paano i-define yung abuse and uh, yung question ko po, no, yung abuse, tsaka yung pabaya and paano i-verify, no?
Pero
Pero since we turned another, we took another turn, no, Doc, uh, paano po masisi, ano po yung role ng gobyerno dito?
Um, ang sabi kasi sa atin, in the nineteen eighty-seven Constitution, nakasaad talaga yan na ang mga nakatatanda ay dapat inaalagaan ng kanilang sariling pamilya. Pero we also know for a fact na mayroon ng shift, demographic shift, we call that, wherein yung mga kabataan umaalis na sa kanilang mga nest, no, upang sila ay maghanap buhay o magtrabaho sa ibang lugar. So, isa yan. Pangalawa ay yung economic stability ng pamilya, yung kakayahan nilang alagaan yung kanilang mga nakatatanda. And pangatlo nga, kung titingnan natin ay ano ang magiging role ng government in helping these families to take care of their older persons. Kaya nga kung titingnan natin ay meron tayong tinatawag ngayon, yung shift na yan ay are we going, kasi kasama dun sa bill ang ating mga home for the older persons or yung mga nursing homes or home for the aged. Eh. Are we as a country going to be family-centered and person-centered, or are we going to be more engaged towards and inclined towards an institution or facility-centered? So ang gobyerno natin, una, kakayahin, kakayanin ba ng ating pamahalaan ang ibigay lahat ng suporta kapag walang kakayahan yung pamilya na alagaan yung kanilang mga nakatatanda? So these are things and issues that need to be studied very well.
Mm. Pero in general po, Doc, do you support this bill?
Mm.
Um, anything that is good for our older persons, yes. But in saying yes, does not necessarily mean na hindi natin pwedeng i-improve pa kung ano yung nilalaman ng bill. Kasi for example, to criminalize neglect, abandonment, and abuse to older persons, yan ay inaano namin, pinapasok namin yan doon sa batas ng violence against older persons. Pero to criminalize and force their children, our children, our young generation to take care of us, there are two things that will happen. One, eh, they might resent it some more, no? Na parang pinupush natin sila na gawin nila yon because taking care of an older person should be out of love,
Mm.
Yeah,
filial love.
Kusa, kusa.
So dapat yun.
kusang loob, oo.
Pangalawa, pang, opo, eh malakas tayo dyan eh. Filipinos tayo, we love our older persons, our families.
Mm.
Pangalawa, what if abusive yung environment to start with, kung saan nandoon ang ating mga nakatatanda, and to be able to penalize and criminalize dahil may neglect sila, but putting the older person in harm's way, so that's another thing that has to be considered, di ba?
Mhm, mhm.